Ay guys, magdidikit tayo ng ito, mga sealant. Maglalagay tayo ng sealant. Meron akong i-share sa inyo guys na technique para hindi dumikit yung kahit anong sealant sa inyong kamay. Ayan guys, oh. Ganito, oh. Hindi siya dumidikit. Ayan. Pero pag nilagay mo dito, ayan. Ayan. Oh. Ayan. Hindi siya dumidikit guys. Nandyan ang sikreto guys, oh, nasa tabo na yan. Tubig. Lagyan nyo lang ng sabon. Tapos punas. Ayan. Ayan guys, oh. Hindi siya dumidikit. Ayan. Ayan. Ayan, ganun lang guys. Okay, try nyo din guys. Kahit anong sealant, hindi yan didikit pag may sabon at tubig yung kamay nyo. Thanks for watching.